Okay, so what's up mga kapre? O, ngayon naman ay uh, papakita ko sa inyo yung ating vlog tungkol doon sa yung lupa na ginamit natin para doon sa ating uh, halamanan, no? Uh, bale meron tayong compost na ginawa mula doon sa ating mga chicken manure. Ang ginawa natin, pinatuyo natin yung chicken manure na tapos ay uh, pagkatapos niyang matuyo, nilagay natin yun doon sa meron tayong isang area na lalagyan. Meron na siyang lupa, mayroon siyang mga tuyong dahon, mayroon siyang mga ipa ng palay, at mga iba pang mga organic materials na, na nakasama doon. So, bali matagal ang uh, proseso bago tayo makapag uh, produce ng compost para sa ating halaman or para sa ating halamanan. At pagkatapos na ito ay uh, tuyo na, siguraduhin natin na tuyong-tuyo na yung ating gagamitin dahil na nakakaapekto siya doon sa uh, pagtubo or kalidad noong magiging uh, halaman. Kasi minsan pag medyo basa pa siya, no, hindi siya masyadong natuyo, medyo mainit, so hindi magiging maganda yung uh, tubo ng ating halaman. Okay, then pagkatapos ang ginawa natin, siguraduhin na natin tuyo na siya, gumamit tayo noong uh, bistayan. Binistay natin. Okay, para masala natin yung mga pino, yung mga may mga chicken manure na buo-buo. Okay, bakit? Kasi magagamit natin yung lahat. Na iba yung iba-iba yung kasi yung pinanggalingan. Uh, ito po ay base lang dun sa uh, aking karanasan or experience doon sa pag, uh, paggagawa ko ng compost. Na yung ma, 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 maaaring yung iba ay iba yung proseso na ginagawa nila. So kung may mga additional na maibibigay kayo na impormasyon para sa ating mga viewers, especially sa akin, so willing naman po akong uh, tumanggap ng mga suggestion, okay, para mas lalong mapaganda yung ating uh, paggagawa ng compost gamit yung ating chicken manure. Okay, para hindi siya nasasayang, hindi yung tatapon lang natin kung saan. So ito po ang uh, proseso kung paano tayo gumawa ng ating uh, uh, tawag natin ay two in one na ito, garden soil. Okay, na meron na siyang organic fertilizer. Okay, panoorin po natin.
Makita ninyo, uh, merong mapino, okay, at meron din naman na hindi. Okay, ito yung mga hindi, ito yung mga buo-buo na mga chicken manure. So usually, ito po ay nilalagay ko sa pinaka uh, ilalim na layer ng ating uh, paglalagyan ng halaman or ng gulay or paglalagyan natin ng ating uh, punla. Sa ito naman pong mga pino na parte na ito, ito naman po ay ang um, nilalagay natin doon sa pinaka uh, itaas o ibabaw na parte noong ang uh, lupa na kung saan maglalagay tayo doon ng ating mga buto, no? Okay? So, ayan, at uh, ito ang uh, ating uh, proseso ng kung papaano tayo nakakapag-produce ng ating compost na ginagamit natin dito sa ating gulayan. Okay, makikita nyo naman kung ano ang uh, napakaganda, napakatataba ng ating mga um, tanim na gulay. Hindi na natin kailangan pang gumamit ng mga synthetic o yung mga fertilizer na ating nabibili o may mga halong chemicals. Ito po ay uh, organic na talagang healthy at uh, sigurado tayo na mas masustansya at mas malasa yung ating mga gulay na, na maha-harvest natin dito. Okay, so ayan, at maraming maraming salamat. At muli, sa mga hindi pa nakakapag-subscribe, don't forget to subscribe. Edgar Ka-pre Official. Paki-like nyo na rin yung ating video at paki-hit nyo na rin yung ating notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong video na i-upload. Okay, hanggang sa muli. Maraming salamat and God bless everyone.